Paano kunyari, oh, sige 'di ba si ano, fan daw kasi siya ni Jackson Wang, eh.
Hmm.
Tapos ang nakita ko sa mga ano, mga post, maraming mga post sa Reddit na nabasa ko na sinabi ano, sobra naman 'yan, parang yung kung makaasta ka, parang wala kang nag-aantay na asawa at anak sa bahay ninyo. Kasi talagang kung makahawak daw dun kay ano, eh, kay Jackson Wang, eh, nilalamas, eh.
Oo.
So, <clears throat> ang ano, sinasabi ng mga tao na parang, "Ano ba naman si Anne Curtis talagang ano, flirting na talaga, hindi na pagiging fangirl ang ginagawa, flirting na talaga." So, pinanood ko rin yung video, sabi ko, "Ah, tangina, oo nga, iba din." Pero nakita ko naman, nanood ako nung kay Jobert Sucaldito na ano, na vlog.
Hmm.
Ang sinasabi, ano, may mga taong nagsasabi na dahil meron lang silang kanya-kanyang individuality, na si Erwan pinapabayaan niya si Anne na ano, na maging magpaka-fangirl and to do her own thing, to do her own, pagiging actress, ganyan. And si Anne Curtis din daw pinapabayaan din naman daw si Erwan na ano, na to do his own thing, the creatives, yung mga pagluluto, ganito, ganito. Pero ako ang naisip ko kasi dun, ano, eh, wala namang masama sa pagiging fangirl, eh. Pero yung humahawak ka na sa mga lalaki. 'Pag pinagbaliktad natin kunyari, babaliktarin natin, gaya ng sinabi ko kanina. Ibabaliktad natin, Inggo, na, siguro 'wag si Anne Curtis, siguro yung lalaki, si Empoy.
Empoy, oo.
Tapos naghawak-hawak siya kay ano, kay Jennie ng Blackpink.
Mm.
Ano pa ba yun? Individuality pa rin ba yun na, "Hindi, fanboy lang yan si Empoy. Fanboy lang si Empoy ng ano, ng Blackpink kaya talagang humahawak siya ng ganyan in a party si kay ano, kay Jennie."
<laughs>
Kasi ano, eh, talagang K-pop fan talaga si Empoy, eh.
Hmm.
So
Pero teka lang, bago ang lahat i-play muna natin yung ano, yung video.
parang Ah, sige, sige, sige.
Nakita mo ba?
Oo, nakita ko.
Yan ba yung ano, yan ba yung isa sa mga video ito ba yung video na
Hindi, may iba pa, meron pa, hindi picture taking, parang ano, caught off guard lang na ayan tingnan mo, eto pa, tingnan mo, 'yan, 'yan.
Mer Ah.
Oh. Oh.
Ah, may gano'n pa.
Oh. 'Di ba? 'Pag tinignan mo yung lalaki medyo na-o-awkwardan na nga yung lalaki, eh.
Hindi pa pala yung malala. Hanap tayo ng mas malala.
Yan, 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 yan.
Ito ba, malala ba 'to? Ay nag-usap oh.
Tingnan mo, ewan ko. Pero pansinin mo yung lalaki hindi siya humahawak.
Ito sa shoulders, teka lang, ito.
Oo, pero hindi yung todong ano, kumbaga 'pag hinahawakan siya, 'di ba?
Pero 'to grabe, oh. Oo, kaya hanap tayo, ah. Ah, 'to, 'to, 'to na lang.
Hanap ka, hanap ka, hanap ka. Tsaka tingnan mo yung kamay niya nakaangat oh.
Teka. Oo, tas si Anne Curtis.
Hindi nakaano.
Ah.
Pero si Anne Curtis talagang throwing herself talaga sa ano, dun sa lalaki. Although kasi ang explanation sa'kin ng misis ko nga, ano daw yan, eh, culture daw talaga ng sa Korea yun, yung mga lalaki, hindi sila yung mga K-pop, hindi daw dapat hinahawakan. Kasi may personal space, oo, kumbaga hindi nila hindi yung parang sa'tin in general hindi daw talaga dapat hinahawakan.
Yung mga fan. Ay ay in general yung mga oo. Oo.
And maraming nagagalit daw na mga fans na 'pag hinawakan mo yung isang idol. Dapat daw hindi parang sabi ko nga, eh, sa Pilipinas kasi yung ano, eh, yung setting niyan, eh. So, sa Pilipinas ganun tayo sa mga artista, eh, ganun yung kultura, eh, na, talagang parang pakiramdam mo pag-aari mo yung mga artista.
Hmm. Oo.
Na hinahawakan ng mga fans, hinahalikan or ano. Pero sa, K-pop culture pala hindi daw talaga yung ano hindi dapat hinahawakan, kumbaga may safe distance. So, may nakita rin akong video si Park Seo-joon tsaka si Jennie nagpa-picture.
Oo.
Ganon din si Park Seo-joon hindi siya nakahawak kay Jennie, hindi niya hinahawakan.
Oo. Ah, si Park Seo-joon pa yun, ah.
Oh, Park Seo-joon ba yun, ah. So, hindi niya hinahawakan si Jennie. So, parang and for someone na may asawa parang hindi siya ano, eh.
Di siya proper.
Hindi ewan ko, ah, para sa'kin lang, ah, hindi siya proper para sa may asawa na tao.
Eto ba yun, tutukoy mo, 'yan?
Ayan oh, tignan mo, oh, Park Seo-joon na 'yan, ah.
Ah, si Aura pala 'to si Park Seo-joon.
Oh, si Masahiro, si Masahiro.
Ah, si basta ano.
Kamukha ni Masahiro 'yan. Oo. Oh, 'di ba nakaganon lang yung kamay niya, pero hindi nakadikit.
Oo.
Oh, kunyari gan'to, sabihin na baliktarin natin kunyari, maghanap tayo ng ano, kunyari si Piolo. Piolo na lang tapos si Jennie Kim nag-concert kunyari yung Blackpink sa ano, sa Pilipinas.
Oo.
Tapos ginawa ni Piolo kung ano yung ginagawa ni Anne Curtis kay Jennie.
Eh, ibang ano naman si Piolo yun, eh, si Papa P yun, eh.
'Di ba?
Siyempre may mga
O hindi, oh, bakit si Anne Curtis, eh, si Anne Curtis yun, eh.
Hindi, si Piolo ano, eh, medyo may gray area, eh.
Ah, oh, sige, sige sabihin natin si ano na lang,
<chuckles> Derek Ramsey.
oh, sige Derek Ramsey, gano'n yung ginawa.
Oo.
Gano'n ginawa ni Derek Ramsey na hinawakan na gano'n, yung nilalapit mo yung ano.
Kasi
Hahawakan yung babae. Eto sabi nito ni Mark Aris Montero. Palit kaya sila ni Erwan na humahawak sa ibang babae.
Pero ako, yung opinyon ko naman diyan, o naiintindihan ko kung saan ka nanggagaling Tristan, tsaka 'to si Mark Aris Montero, naiintindihan ko kayo diyan. Pero kasi, iniisip ko diyan is yung industry ni <chuckles> Sabi ni Ingo parang logic ng nagde-defend kay Ann yun, eh. Si Masa. Yung ano, yung pagdating kay Anne Curtis, uy, parang naunahan ako. Nasabi ko na ba side ko? Parang alam na kaagad ni Masa yung sasabihin ko, ah. So yung ano, yung
Ganyan talaga yung si Masahiro ano, intrimitida kasi yan, eh, intrimitida.
<chuckles> Akala ko may ESP, eh.
<chuckles> <laughs>
So yung kay ano, kay Ann, based dun sa keeping in mind yung kanyang industry, tas yung kanyang personality as a TV host at kung ano man. Iniisip ko na yung pag-touchy-touchy niya is ginagawa, siguro part din nung pagiging quote-unquote sa TV personality niya or host or kung whatever na yun. Tapos in terms of kung yun ba ay isang matatawag natin parang she's throwing herself dun sa guy. Siguro sa standards natin na regular people na wala naman sa entertainment industry, oo, possible na she's throwing herself. Pero sa tingin ko sa kanila, parang feeling ko normal lang sa kanila yung ganyan, eh.
Pero hindi, ako masasabi ko lang dito kasi, kung gano'n siya sa lahat nung mga nakaka-interact.
Hmm. Oo.
Kunyari kay Vhong Navarro ba gano'n ba siya?
Eh May oo.
Ka-co-host pa niya yun, kung 'pag inisip mo dapat nga mas maging gano'n siya kay Vhong Navarro kasi ka-co-host niya yun sa Showtime.
Eh, may ibang circumstance naman si Vhong Navarro na hindi ko pwedeng ibigay yung opinyon ko dun.
Oh. So, gano'n ba yung di or sabi okey kay Jhong Hilario, oh.
<laughs> Oo.
Kasi ka-co-host niya 'yan sa Showtime.
Oo, oo.
So, ibig sabihin dapat mas komportable kang gawin yung mga gano'n na bagay. Pero 'pag binaligtad mo
Si
yung lalaki yung gagawa ng gano'n sa babae.
Ah, oo. Kapag yun, medyo deliks yun, delicate yun.
So kasi kunyari ito, ngayon na lang sabihin mo yung, ngayon lagi ngang naaano yung mga lalaki ngayon na pagka medyo bata tapos napadikit ng konti yung mga lalaki.
Hmm.
Sasabihin, "Uy, grabe bata pa 'yan, anong ano mo, minamanyak mo." Gano'n kaagad, minamanyak mo, quote unquote "Minamanyak mo."
Oo.
Yung Jackson Wang, tignan mo ilang taon na ba 'tong Jackson Wang? Tingnan natin ilang taon yung Jackson Wang age, ah.
Jackson.
Tapos si Anne Curtis mag-o-almost ano na siya, ilang taon si Anne Curtis?
Siguro ka-edad natin mga 38 siguro si Anne Curtis, si Jackson Wang 31.
Oh. Oh, sige. Is 31. So, for a 38-year-old ginaganon mo ang isang 31 years old. Regardless babae or lalaki.
Ah, 40 <unintelligible> oo.
Anong sasabihin mo? Anong um, kunwari si Masahiro.
Oo.
40 na kunyari si Masahiro.
Hmm.
Tapos merong isang babae 31. Ginaganon-ganon niya kasi sabi niya, "Eh, kasi fan ako nito, eh."
Ah, sige, sige para maganda yung ano, para medyo may comparison. Si Masa, ginaganon niya si Ana Kana, parang ang pangalan nun? Yung na host, Ana Kana.
Ana Arcana, oh.
Ana Akana, ayun si Ana Akana.
Oo, Ana Akana, oh, ginanon niya kasi sabi niya, "Eh, kasi comedy fan ako, eh. And sexy siya, nase-sexyan ako kay Ana Akana. Gan'to gagawin ko, and ako comedian din ako, nandun ako sa industry ta's"
Og Bugbog. Bugbog yun, bugbog. <chuckles>
Ginawa ni Masahiro, pinagyayakap niya ta's yung kamay niya kung saan-saan nagpupupunta.
Oo, tas yung pisil ni Masa ano, may halong malisya.
Oo. Mm, pinipisil niya.
<laughs> Yung braso, yung braso guys, yung pinipisil yung braso, okey, oh.
Matik yan, since lalaki siya. Tas sasabihin mo tas sabihin natin si Masahiro is 40 years old, si Ana Akana 31.
<laughs> Oo. Oh, 31.
Matik yan ang husga ng mga tao diyan, "Ay grabe."
Gawin natin 25, gawin natin 25 para ano, oo.
Oh, gawin natin 25. Tas ang husga ng mga tao diyan, "Grabe pedophile 'to," or "Grabe ano 'to, manyakis."
Oo. <laughs> Yamete Masahiro-sama. <laughs>
So, parang hindi yung mga tao, yung mga lalaki, hindi sasabihin na, "Ay sana all.
Mm.
Sana all."
Oo.
Kasi makita mo sa comment, ang mga comment ng mga babae, "Sana all, may nanalo na." Tayo bang mga lalaki magko-comment tayo ng gano'n 'pag may nakita natin na, yun nga, sabihin natin, o 'yan sa comedy si Ana Akana, ginanon ni Masahiro.
Oo. Hmm. Siyempre 'pag nag-comment tayo ng gano'n.
Sasabihin mo ba, "Tangina sana all, puta may nanalo na, idol ko si Masahiro ginawa niya 'to."
Oo, sana ako nalang yung kamay ni Masahiro. <chuckles>
'Pag nag-comment ka na gano'n, anong masasabi mo bilang isang lalaki, ah? Pero ito bilang isang babae na may asawa pa, talagang idol siya ng mga ibang kababaihan na parang, oh, sex positive, ano siya, very confident women, values her individuality.
Hmm.
Parang, shit tangina ba't gano'n? Parang ano lang, Kawawa yung mga lalaki, para sa'kin, and to think na yung lalaki mismo, 'tong Jackson Wang na 'to, feeling ko naha-harass din siya.
Oo.
Na-harass din siya ng isang middle-aged 40-year-old woman, married with 1 kid.
Teka lang, i-clarify ko lang, kawawa mga lalaki sa ganitong aspeto.
Hmm.
Okey. <laughs>
So, yun. So, may episode na tayo ng Papa Canned Thoughts.
Oo, kaya kayo guys, ano ba yung opinyon niyo tungkol dito sa ano, sa pinakita ni Anne Curtis na parang pusa di umano sa kanyang idolo na si Jackson Wang.
Oo.